Good day mga idol! Mayroon na naman tayong panibagong ride. Punta natin ang Panaytayan. Ito ay bundok na laging pinupuntahan ng mga siklistang nag-iensayo Ito nga pala ang mabubudol ngayong araw.
dito sa Oriental Mindoro.
Nandyan si Junito Ramos at si Ninong Raymond. At sakto narito rin si Pastor Disimel Cesar. Pero bago ang lahat, intro muna. Ngayon mga idol ay nasa San Mariano tayo, sakop ito ng Roxas. Nagpapainit pa kami dito mga idol. Pag umpisa pa lang kami nagbabike, light gear lang kami o nag-i-spinning para hindi mabigla yung aming muscle at hindi kami ma-injury. At kung uminit na, pwede na bumira. Ang nagtrangko nga pala dito sa amin ay si Junito. Dumaan kami ng San Aquilino, Santa Brida, San Antonio, hanggang marating namin ang bayan ng Mansalay. Average siguro kami ng mga 28 km per hour. Parang walang nangyari lang kay Junito. Tingnan nyo, sumasayaw-sayaw pa. Tingnan nyo, magre-remate pa yan sa taas. At meron nga palang nag-aayos na kalsada dyan, dun sa may tulay. Papalaparin ata ang tulay dito sa Mansalay. Nga pala, ihiwalay ko na lang yung video namin sa pag-ahon. Masyadong mahaba kasi yung video at mabigat na rin sa memory na gamit nating cellphone sa pag-editing. Kaya ihiwalay na lang natin ang pag-upload sa ahon. Ang nasa harapan nga pala ay si Ninong Raymond. At yung nasa unahan naman ay si Junito. Medyo may katarikan ito kaya yung lusong ay napakabilis. Warning lang, huwag kang aakyat dito kung ang iyong preno ay hindi sigurado. Sigurado kang sasalpok ka sa bilis ng lusong dito. Yung elevation pala namin ay umabot ng 335 meters ang taas. At dito rin sa lusong, dito ko nakuha yung maximum speed natin na may bilis na 65 km per hour. Partida, nagpipreno pa ako niyan. Dahil kung hindi, parang hinuhulog ka talaga sa bilis ng bulusok ng bike. Pero syempre, nag-iingat pa rin tayo dyan. Safety first, ika nga. Ayan, malapit tayo sa pinakababa. At pagliko niyan, ayun na. Ito na yung pinakababa. Kung nag-iensayo ka at naghahanap ng mga bundok na matatarik at naririto ka sa Oriental Mindoro, malapit sa Mansalay, puntahan mo na at sigurado mag-i-enjoy ka. Mababait din ang mga tao dito. Ang mga nakatira nga pala dito ay mga Hanunuo, isang tribo na mangyan na naninirahan dito sa Oriental Mindoro. Alam nyo ba na ang mga tribo ng mga mangyan dito ay may kanya-kanyang paraan ng pagsusulat? Kasi yung nakasanayan natin na siyang tinuturo naman sa school ay yung alphabet na ABC. Alam nyo ba, ang Pilipino ay mayroon ding sariling paraan ng pagsulat. Ang mas kilala dito ay ang baybayin. At ang mga Hanunuo naman ay surat mangyan.
At ang isa pang surat dito ay ang buhit. At ang pinakagusto ko sa dalawang ito, ang surat ng Hanunuo. Dahil ang sulat ng Hanunuo ay merong pamudpud o patanggal ng bawel. Kaya nililingon ko yung mga kasama ko dahil ang akala ko nasa likod lang sila. Yung pala, nagpaiwan na. Ayan, trangko na naman ni Junito. At nagme-maintain siya ng 35 km per hour. Hindi na ako nakapalit ng trangko dahil hinihintay ko na lang na mapagod si Junito para bumagal naman yung aming takbo. Dahil medyo laspag na ang ating mga paa. Ayan, malapit na kami. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ingat, God bless us all.